Ganito ang sistema dito pag taglamig. What? Agoy, mahirapan talagang patuyuin ang mga labahin dahil mukaging sa lamig.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Pinasilip ko lang pala dito ang aking ginagawa ngayon mga kapilingon dahil tinatamad si Pilingero ba dahil sobrang lamig ngayon dito. Ito na mga kapilingon, si Pilingero. Mag-ano muna tayo. Actually, a day in my life pa to. <laughs> A day in my life pa. Pilingon talaga ba? Pasensya na kayo mga kapilingon ako, medyo nakalat ba. Maglalaba kasi ako after nito maghugas. At ito palang hinuhugasan ko ngayon mga kapilingon ay ito yung ano, mga na ano natin ba? Mga napulot natin nung nakaraang dumpster. Pagda-dumpster ko. At itong basura, <laughs> nasali. Ano kasi, nandyan sa likod kasi yung basurahan ko. Ano na tuloy, na flex na yung ano ba? <laughs> Walang ano ba? Walang magawa kasi ano kasi wala kasi akong pasok ngayon tapos ano ba? Wala tayong content kasi ang lamig tapos kakagising ko lang kasi umagang umaga pa ngayon. Kaya before tayo magliraw-liraw at mag-ikot-ikot doon, ano muna tayo? Manghugas.
Wa gabae.
Medyo malayo no eh. Ang kamera natin, ilapit ko ng konti para ano. Ito yung mga nakuha natin. Tapos dito ko lang nilagay yung ano sa <laughs> baba. Ano, dito sana yon sa pinggan, sa may balde, planggana I mean. Ano lang, dito lang muna ko muna nilagay sa labas para makita nyo. Eh, pilingon nga, oh. <laughs> Natapos ko na itong sabunin kasi napag-isipan ko ba, habang nagkuskus-kuskus ako ng sabon, sabi ko, i-vlog ko na lang ito eh, dahil baka ano ba, minsan din madalang lang tayo maka-ano ba, maka-vlog, mga video kasi puro lang tayo basura, kaya subukan din nating a day in my life, bahala nag 10 views lang ito. <laughs> Sanay na tayo eh. Ito mga kapilyon, oh. Oh, kinuha ko pa talaga sa ano, <laughs> sa planggana para maano. Na-flex ko na nga to dati kasi binasurahan na to. Ito hinugasan ko lang kasi tapos kung hugasan, dito ko ilagay sa ilalim para hindi naman matambak yung ano ko, yung paligid ko dito ba. Kasi patagal ng pahabang paunti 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 paunti. Habang patagal ng patagal kasi sa ating pagmamasura, maipon at maipon kasi ito. Kaya para hindi tayo magmukhang ano na, mukhang <laughs> dumpster site, ano ba? Doon natin ilagay sa ilalim ng ano ba yan? <laughs> Ilalim ng lababo. Naloko na. Eh, sa kabila wala pala itong sabon. Nagano lang, naghuhugas lang ay may content na tayo. <laughs> Maraming salamat po pala sa inyong lahat mga ma'am and sir, no? Sa mga nagsuporta dahil Ano ito, mga labhanan o labahan, labhonon to, mga labahin ko to. Labhan din mamaya pagtapos natin, hinugasan ko muna. <laughs> Ang hirap maging content creator ba, na pilingon. Kasi ang trabaho na madali magiging mataga, mahirap, ano ba? Ang madali lang sana matapos kung walang video-video. <laughs> Ganito. Magiging dugay no mahuman kasi magiging matagal ba? Tagal matapos kasi tulad nito kanina kung hindi pa ako nag-video-video siguro na ano ko na, nabanlawan ko na lahat. Ilinabas ko pa kasi ipakita kunwari, eh, pilingon nga. Ayan. Ganito lang talaga ang buhay dito sa OFW ba. Yung wala ka mang kasama tapos hindi ka guys Pilipinas na ano doon nandiyan yung pamilya ko. Anytime pwede mo lang gumising kung anong oras dahil kumbaga magtutulungan kayo ng ano ba pamilya. Dito ako lang mag-isa, eh, kailangan mo talagang gumising at ano kasi kung hindi ka magising, ano ba, hindi ka mag-wake up o bumangon, ano pa talaga, naloko na, hirapas kalison. <laughs> Kung hindi ka kasi magtayo at ano diyan, hindi ka makakakain, magugutom, hindi ka tulad kasi sa atin dito. Oh, dito kasi hindi kagaya sa atin. Meron naman although, meron namang pagkainan diyan, tapos ang mahal, hindi kagaya sa atin ba, may pungko-pungko, may kaniyang mga siomai na tulo jess, yung gano'n ba, tatlong piraso, 10 pesos, gano'n, tapos may hanging rice.
Sana all.
Puso kasi sa amin sa Cebu, ang tawag niyan, hanging rice na tatlo, 10 din. Eh, makakain ka na, 20 pesos, makakain ka na. Eh, dito, <laughs> saan ka kailangan mo talaga sa mga restaurant, ano bang tawag diyan? Restaurant, yung gano'n ba? Tapos may kamahalan. Eh, kailangan talaga maggawa ng paraan. Kasi pag hindi ka madiskarte, tulad nito, pagpagod-pagod, sana, tawag niyan, mag tamad-tamad ba, tamad-tamaran. Tapos yung <laughs> sahod ko ang liit. Eh, sakto lang, ay kulang pa nga kung tutuusin, kulang lang sa ikain. Paano na yung pamilya? Kaya minsan din, na-stress din ako, oy. <laughs> Na-stress ako sa mga pangyayari sa aking buhay dahil ano man. Yung mga challenge dito ba, hindi madali kasi sitwasyon ko basta maano, mahirap <laughs> i-explain, mahirap. Ito mga kapilino, ang ganda ba? Japan na ano, ganito sa, napansin ko sa mga Japan, mga hilig sila sa flower flower.
Sana all.
Yung mga design ba, flower flower, <laughs> hindi terpe pa talaga yung flower. Mahilig sila sa flower, flower. Mga design ba, ganun oh. Tapos maganda, basta maganda yung garang-garang nila ba, ano bang Tagalog, yung garang-garang. Maganda kasi yung ano nila. Ang lamig pa naman ng tubig, nakakaano, parang mapapasok. Tapos, hindi naman ito sa ano no, <laughs> Inunahan ko na lang kayo ba? <laughs> Sinasabi. Sabi ba, baka hindi na ayos pag hugas ay binagnusan natin yan ng maayos. Oy, binagnusan natin maayos. Pero pagdating ng Pilipinas, ano to, banlawan, banlawan pa, ano pa kasi ito? Ano natin, parang hindi, parang itlog kung nakikita ah. <laughs> Itlog. Ano kasi sa Pilipinas, pakuluan pa to eh. No, tingnan niyo mga kapilong na pinalapit. O, sa Japan ba ganito? Parang maganda basta basta. Makapal ang kanilang ano ba? Tapos mamahalin ang porma bitaw. Japan kasi, pwede Japan kasi oh. Yan. Ano to, pagdating ng Pilipinas, sinasabi ko sa kanila talaga na pakuluan talaga ito dahil hindi natin alam ba. Totoo nga naman yung mga bakterya, ay bakterya, bakterya, marami ito. Kumbaga, bakterya pag-usapan, full of bakterya ito dahil ano man, <laughs> galing nga ito sa basurahan. Kaya yan.
Pasensya na kayo mga kapilingon kung nagtaka kayo ba kung bakit may mga damit dyan. Yung mga damit na yan mga kapilingon ay mga labahin ko. Ano kasi pagkatapos ko kasi maghugas dyan ay maglaba kasi ako. Dinala ko na lang yan pagkagising ko kanina at pagtayo ko, nagplano ako maghugas ay dinala ko agad yung labahan ko. Labhonon ko ba kasi minsan kasi mga kapilingon dinadaig ako sa aking, minsan tinatamad din ako ba. Gusto ko lang matulog ng buong araw kaya minsan mapag ano ko malipasan yung labhonon ko mahapnan, tapos ang hirap pa naman patuyuin dito dahil walang araw. Tapos kaya yan, dinala ko na lang agad yan. Bahala nagnamikos yan eh kasi labhonon din naman yan. Para pagkatapos kong mahugasan lahat yan ay diretso laba tayo. At pagkatapos kong mahugasan lahat ng aking hugasin at nailagay ko na sa ilalim ng lababo ay sinunod ko naman itong aking labhonon. Este mga bulingon ako mga kapilingon ba. Tapos itong mga bulingon ko palang ito ay lahat ng yan ay galing sa basura, kaya laking tulong talaga itong basura na ito. Isa ito sa dahilan kaya nakasurvive ako sa taglamig dito ba. Dahil pati ang kumot na yan, basura talaga lahat ng yan. Wala akong nabili dito eh, kahit ano, kahit medyas, binasurahan lahat. Kaya ganyan talaga sa pilingon.
Na natin yung sabon. <laughs> Eh, sabon. Timplahan pala natin yung tubig ng sabon kasi hindi makumpleto yung paglalaba natin kung walang sabon. Pinaplex-flex pa talaga ni Pilingon yung ano eh. Pagkat-kat ng sabon. Talaga ito na mga kapilingon. Iwan ko lang, mabula ba ng sabunan eh. <laughs> Wala kasi akong idea sa mga sabon dito. Ganitong sabon na dito mga kapilingon, sinako. <laughs> Eh, pinagmayabang pa talaga ni Pilingon ba. Yan na.
At ito na, minikos-mikos ko na ang mga damit. Ay bali, ginamitan ko lang yan ng magic hand wash. Ay kumbaga, basta mabasa lang yan ng tubig at may amoy sabon na yan, ay kumbate na yan. Oy, hindi natin ubusin lahat ng dumi dahil mahirap na ubusin pa natin lahat ng dumi ay matakot na tayo magsulob niyan. At habang ako'y naglalaba, tingin-tingin din tayo ng video dahil para hindi tayo makatulog sa ating labahan ba, para ma-enjoy din maglaba. At dahil minagic kong aking mga labahin, ay sandali ko lang natapos. Bakit pa natin patagalin? Eh, isusuot lang din naman natin ito ulit. Kaya ay basta na nimaho na yung sabon, okay na yan. Pagkatapos kong mamagic aking lahat ng mga labahin, ay agad-agad akong lumabas para maisampay na natin ito, masablay natin ito sa labas ba. Dito kami magsampay sa labas mga kapilingon. Pamahala na lang ito mga kapilingon dahil makulimliman, pero ganyan talaga dito mga kapilingon, pahirapan sa pagtuyo ba dahil pag taglamig dito ay wala talagang makikitang araw, hangin lang talaga ang makapagpatuyo niyan. Ang problema ay pag maulanan yan, ay mag-snow, ay hindi yan maano, hindi yan matuyo, magkaging yan kasi sobrang sa lamig. Instead na maano, maproprosin man yan. Iwan ko lang, sana hindi umuulan ngayon. Paswertihan na lang talaga ito dahil sobrang walang ano dito ngayon mga kapilingon. Pag ganitong taglamig dito, hindi mo talaga makikita ang araw, lalo na ngayon makulimlim. Ay pamahala na lang ito oy, kaysa hindi ko isampay, mas lalo na talagang hindi ito maano, hindi matuyo. Tapos napansin ko, hindi ko pala natakpan yung aking jacket mga kapilon ba, kaya binublurred ko na lang talaga yan. Oy, dahil napansin ko ba, Korean, ano man yan, Korean Army yung ano ba, yung jacket na nasuot natin, makikita sa video. Kaya sabi ba, may ano ba, may budlat na mata, mga Korean na ano, army dito. Kaya tinakpan ko na lang dahil napulot din natin sa basurahan yung jacket na yan ba. Sobrang ano kasi, gamit na gamit. Nung dati kasi nakakita ko niyan, bagong pamasura ko lang, napulot ko yan. Tapos bagong-bago ba, nasayangan din ako, ay gamit na gamit sa taglamig. Kaya binublurred ko na lang ay dahil nakalimutan ko ba. Na diretso ako ng pag-ano niyan, sampay ako agad, hindi ko napansin na ano, late ko na napansin na ano pala, pasaway pala yung jacket natin. Kaya takpan na lang natin oy, dahil hindi natin alam kung saan umaabot itong video na ito ba. Baka may makikita na taga rito na masabi ba, uy, may malaking mata pala na gano, bakit sinusuot niyan?
Sana all.
Baka ba ganun ba? Or iwan ko lang basta, for the respect na lang sa kanila. Pero minsan hindi ko na masyado na ano, hindi pala na ano sa pag-blur natin, hindi natamaan. Kasi pinapost forward ko din dahil nahihilot, nalilito rin ako ba sa aking sinasabi dito. Kaya ay bahala na yan. Oy, ang importante na ma-upload ko na itong video ito at pasensya na sa inyo mga kapilon ha. Bawi na lang ako next time ba kasi nagda-dumpster din naman ako. Tapos Para ngayong mga araw na ito, parang madalang man ang basura, kaya ito lang muna i-content natin. Pero meron nang susunod na tayong video na ano, kunti lang yung nakuha ko ba. Pero at least meron tayong nakukuha. At dito banda mga kapilyon, patapos na akong mag-ano niyan, magsampay. Pati pagsampay dito mga kapilyon, nahirapan sa kalisod. Ganito naman talaga pag ano na no. Natagalan kasi ako sa aking pagsampay dahil yung mga hanger natin ba, yung iba nabibigatan. Tapos ito na nga mga kapilyon, ay inulan talaga ang ating nilabhan kaya ay goy, hindi talaga ito mauga, mukaging to.
Shoutout po kay Ma'am Gloria Vindero from Masbate. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Zina Manzano from Quirino Province. Shoutout din po kay Ma'am Crisilda Obilin and sa lahat ng taga Tabaco Albay. And shoutout din sa anak ni Ma'am na nasa Taiwan. And shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. Shoutout din sa lahat ng Cabrera family. Shoutout din po kay Ma'am Marites David. Pa-shoutout din daw from Aklan to Trece Martires City. Shoutout po kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Mary Jane Burgos. Shoutout din po kay Ma'am Jing Siriaco. Shoutout din to all Siriaco family. Shoutout din kay Ma'am Maricho Garnatas from Dasma, Cavite. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa nag-subscribe sa aking channel at sa hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Maraming salamat. Thank you for watching.